Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tungkol kay Buddy Hield at ang ginawa niya sa bakbakan kontra Houston Rockets. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So fit na fit nga ng walang pagdududa itong si Hield para sa Golden State Warriors. Bagaman playing off the bench ito sa mga ilang laban nila, ay siya po ang nangunguna palagi sa scoring. Na kung saan kanina sa salpukan versus Houston, ay pinangunahan na naman nito ang koponan na naglista ng twenty-seven point seven rebounds at may kasamang dalawang assist. Ibang klase itong si Buddy, masasabing isang legit scorer kumakamada ng malalaking numero bawat laro. Isa sa dahilan kung bakit nakakatawid pa rin ng panalo ang G S W kahit wala pa sa ngayon si Stephen Curry gawa ng injury. Sa laban kontra Rockets ay gumawa siya ng kanyang bagong career N B A record. Na sa mga hindi pa nakakaalam, si Buddy Hield na ngayon ang nakatayo bilang rank twenty sa most made threes in N B A history. Patunay nga yan kung gaano kabangis ito pagdating sa three-point shooting. Hindi dapat baliwalain ang depensa sa labas, kasi paniguradong kamot ulo kahit walang makati ang kalaban dito sa kanyang abilidad. Talagang hindi basta-basta kayang bumago at kumontrol ng laban si Hield. Bago tayo magpatuloy ay ito po muna saglit lang. Familiar na ba ang lahat sa Color Lab? Trending ito ngayon, isa po itong game application na kung saan sa simpleng paglalaro lang natin dito ay makakapag-withdraw po tayo ng pera using our GCash account. Ang maganda pa ay hindi ito isang sugal dahil hindi po tayo nagpro-promote ng anumang sugal. Wala tayong pera na ilalabas kahit maikling sentimo, tayo ang magkakapera dito. Kung ang hanap mo ay extra income, allowance sa pag-aaral o panggastos sa mga gastusin sa bahay, at wala kang trabaho, ang Color Lab ay perfect na perfect sa iyo para magkapera. E-click lang ang link na nakapin sa comment section mga kaibigan, huwag kalimutan na ilagay ang ating I D number three six three two four nine seven seven para makatanggap ka agad ng reward na seventy-five diamonds. At pagkatapos ay mag-message ka sa F B account na ito para masali sa G C at doon ay tuturuan kayo sa kung ano ang mga dapat na gawin para magkaroon po kayo ng extra income gamit ang Color Lab. Well, ngayon balikan lang po natin ang ginawa ni Buddy Hield sa bakbakan kontra Houston Rockets.